Kung imo ni siyang nagtuon, ito na ni dapit, babaw. Ito ni si babaw ni kani.
Mga boss, kumusta na kaya tong area na to mga boss sa Davao Mental? Halos isang taon na mga boss, walang update ito sa akin. Si Brother Honey King. Sayang mga brother, wala pang update ito sa atin. At ang pinakamababaw lang na tinuro ko nito sa kanya ay dalawang metro at dalawang area ang tinuro ko na sure na sure tayo one hundred percent na tumpak natin yung tinuro natin. Ang pagkuha lang yung kulang mga boss, pero matubig ang lugar na to. At
Welcome idol, abot na ta sa area kung asa ang atong area map nga site.
ang ano nito, ang
So paabot na mo dinhi sa highway ang ang nag-hire sa moa.
kagandahan sana kung may update at sana trinabaho. Pero last na uh, tawag nito, last na contact ko sa kanya mga ilang buwan na din. Sabi niya palagi daw umuulan sa Davao, kaya hindi pa daw nabalikan. At yung kasama niya, itong may-ari ng lupa ay ano, nagtatrabaho din. Ito yung mga isang halimbawa o sample. Sample mga boss na sayang yung effort natin. Ang napira nga natin ito mga boss ha, kung wala tayong uh, tawag nito, wala tayong sariling pira na dala na to, hindi tayo makakauwi nito mga boss dahil hindi tayo nabigyan ng uh, additional na talent fee natin. Sayang. At walang problema yon mga boss dahil hindi naman si Bro Honey King yung nag ano sa atin. Siya lang yung kausap natin, pero yung kasama niya hindi nagbigay ng kulang sa atin. Malaki-laki din yung kulang mga boss. At ayun, ang ginastos ko sa Pag kasi may sasakyan kami dito mga boss. Mayroon akong multicab dito pero hindi ko ginamit. Kasi sa time na yon, ah, late registration na siya sa L T O.
Sa oras na to mga ka-true guide, uh, pinakita nila sa akin yung bote. Yan nabasag na nakuha nila sa ilalim ng bato.
Kaya umarkila ko ng sasakyan at yung may-ari ang tawag nito, yung may-ari ang nagmaniho.
At yung bote na yan ay may tatak na para sinabi nila is parang bituka. Pero ang bato na yun, bote na yun is uh, indikasyon yung ukit niya na parang bituka is indikasyon sa uh, creek.
Tayo yung gumastos sa bayad, bayarin sa pag-arkila ng sasakyan.
Uh, nasa gilid lang ng marker.
At iba din yung talent fee nila para masamahan lang tayo.
Sa bato na yan, ginawa natin is natin yung posisyon, isa lang din ang uh, pointer niya sa lagay sa bote.
Pero sayang mga boss, sa isang taon na, sabi nila tatrabahuin daw pag maano natin, ma maituro natin.
At pagkatapos pinaliwanag ko sa kanila ng sakto uh, nakukit sa pina, pinapaturo ko naman sa kanila saan nakaposisyon yung tama na uh, tree at saka sasakyan ng uh, hapon.
Kaya medyo tayo nag-assume na sana may maano na.
Uh, that time, pinaturo ko din sa kanila para sigurado ma-pinpoint natin ang eksakto.
Sayang mga boss.
Kasi kung makikita niyo ang video natin is iniimbestiga pa natin talaga para sigurado na mas madali natin ma-recover.
Grabe yung mga marker to, tugmang-tugma. Ah, brother Honey King, sana nakita mo tong video ko.
Recovery. Ang naituro nila yung sasakyan kung saan na nakasentro, eh natumbok ko na din yung isang prospect na deposito galing sa sasakyan na yan at saka sa kahoy na matanda is alignment siya sa S ang isang deposito pointer.
Sana may update na dyan. Baka sana makuha niyo na dyan kung tatrabahuin niyo na. Sayang yung time natin. Hindi ko pag makita ko tong video mga boss, brother Honey King.
Pero imbis na matunton ko, makita ko talaga yung tatlong deposito na naka triangle position.
Ano to? Ah, tawag nitong,
Eh, nabighani sila sa mga marker na nakita nila sa paligid.
naalala ko yung mga sinapit ko dito na halos alas, alas tres ng madaling araw.
Gusto nila talaga na malaman kung ano ibig sabihin. Kaya dito sa area na to is isa lang na deposito ang na naituro ko sa kanila.
Naubusan kami ng gasolina doon sa may lugar ng uh, Pangantukan.
At kung mapapansin ninyo, uh, sa bato na yan, sa gilid niya, is uh, tinubunan ko ng lupa kasi pinapakita ko sa kanila na itong marker na to is pointer sa isang yung deposito sa gilid lang.
Naubusan kami ng gasolina. Tapos mabuti na lang may natira akong pera na five hundred, kumpiyansa lang.
Galing dyan, uh, travel ka ng three meters, deposito na.
At yun ang nagamit ko para pang gasolina. Kung, <laughs> kung wala yun siguro.
At para talaga is maniwala sila sa paraan ko. So nilinisan ko yung bato at saka binasan ko sa tubig.
Kaya kung nakita mo tong video, uh, brother, sana uh, may update tayo sa binasa natin.
So kung mapapansin niyo yung bato, uh, nalinisan na siya.
Hindi na siguro paulan-ulan ngayon dyan.
Tignan niyo yung ukit sa bato.
Kung may trabaho na siguro yung makasama mo, so wala tayong magagawa. Kaya okay na sana yung hindi tayo nabigyan ng saktong talent fee kasi pumayag naman sila kasi sana na yun ang hingi natin. Para pang tama-tama lang yun pang tansya sa arkila na sasakyan, pang gasolina, pangkain sa daan, at kung may maibaon man tayo para sa pamilya natin,
Dan sa to nga deposit na siya. Kung wala wala na timaan dito, wala dito ang balay, Wala deposito.
okay na yung kahit na kalahating parte ng lechon manok para mapasalubong natin sa mga anak natin.
Makita niyo na nga gamay kay nga guide. Tanawa ang sapa og kaning ang kuan.
Pero walang nangya, walang ganon.
Di ba align kayo, di ba?
At least hindi tayo uh, tawag nito, hindi hindi tayo inano ng mga kasama, yung sinama natin.
Tanaw, alignment na pirmi. Ang iyang linya pataas ubos.
Sinisi dahil wala tayong binigay kahit na piso.
Ta. Basta kay alignment.
Bumayad ako ng sakto mga boss doon sa inarkila ko sa sasakyan at binigay ko sa kanila yung uh, T F nila, talent fee.
Di pwede nga kaning kaning kani siya sa ibabaw. Ang sapa gamay ang, ang buhay niya anak Top naman ito ni si babaw.
Uh, sin sinama ko sila.
Tuwa dito ang pressure na sakto sa tungtong sa way. Kita ka sa coding nagway ana, di ba nasa river or creek.
Sana brother.
Nari niya dots.
At sa mga ibang na remap ko na din, na decode.
Tinog na mo na siya.
Shout out, shout out sa inyo. Sana may update na kayo sa area ninyo. Lalong, uh, lalong lalo na sa mga nakakapanood nito na nabasa ko na yung area ninyo. Labon kung sa iba ang nagbasa nito, nag-remap, eh, ano kayo, tinatapos niyo yung trabaho, tapos ayun, tumatawag kayo sa akin, binabarat, tapos pinapa-second opinion niyo yung area ninyo dahil sinasabi niyo walang laman dahil di saktong pagbasa. At malaking bayad niya sa ibang nagdi-decode, nagre-remap, pero sa akin binabarat tayo, pero update lang yung hinihingi ko mga boss, wala kayong update sa atin, sa akin. Sana nga lang din, sana nga lang din mga boss. Adios sa atin lahat.
Tinog na mo na siya.